Yung unit na ito is babad sa service to kasi nag nagsiservice si Bossing. Ngayon, ibababa natin para mas may laban siya kumbaga. Instead na nasa point three, bababa ko siya mga nasa point two five lang para hindi siya ganong kainit. Tayo sa may IMIX, IMIX by Trident. Okay, yan, no? Galing Cavite. Shoutout muna kay Migo ah. Tagay oh. <laughs> Nonoy Toto, Ilonggo yan eh. Taga Cavite oh. Okay, IMIX Trident C twelve. Nang issue nito ay sabi daw pag tumagal daw is nawawala daw yung tunog niya and then parang umiinit daw, hindi daw yung pantay yung tunog niya. Okay, kaya mahirap yung ganong klaseng issue. Kaya sana magawa natin, di ba? Yung uh, may balik natin sa dati niya. Although medyo may kalumaan na rin yung unit. Eh. Mas matibay yung mga una, unang labas ng ganito klaseng unit. Luma na yung casing pero yung laman is okay pa. Okay? <laughs> And then solid siya. Kung tatanungin niyo siguro ako pure copper or tanso, para sa akin ay pure copper or alum, para sa akin pure copper ito. Parang dilaw yun. Tsaka mabigat siya. Mabigat. Okay. Ayan lang. one, two, three, four, five, six, seven. seven by pairs. IMIX na C twelve yan ha. Tapos meron siyang eight na kapasitor. Tapos ito yung problema. Uh, kailangan dikitan natin na maigi ito kasi medyo lumuwag na oh. Matanggal pa ang dikit. Mapuputol yan kapag ibiyahe sa malalayo. Ayun ang gagawin natin dito. Ay fix bias natin to para sigurado. Baka dyan galing yung pagtaas baba na bias niya. Kaya i-fix natin yung trimmer na yan. Okay? Yan, fix natin. Tapos yung control, hindi na siya pantay. Ito, walang groove. Tapos ito is may groove. Palitan na lang natin para pumantay siya. Kung walang groove, walang groove. Kung may groove, may groove na lang. Okay? Yan na lang yung gagawin natin. Pero sa ngayon, pakita ko sa inyo na gumagana ito or working ito. Okay, bago pala natin lagyan ng audio ito, sukatan muna natin yung biasing. Or pakita ko sa inyo yung bias niya. Ito natin. Okay. Kapag magsukat kayo ng biasing, uh, make sure na walang uh, speaker and then walang input. Okay. Ngayon, dito na side ay nangingitim na ngayon kanyo. Paa ng transistor. Ganda ng bias niyo. Nasa point two seven or point three lang. Oh. Ganda ng bias niya. Tapos dito, S M D ito pero matitibay ang unang labas kaysa mga huling labas ngayon eh, mas mabilis pa nga masira eh. Paras lang oh. Ba, normal yung bias niya. Pero i-fix pa rin natin para walang masabi si bossing, di ba? Kasi baka mamaya sabihin natin wala namang problema to eh. Tapos pagbalik dun, ganun na naman ulit mangyari. Di, uh, gawin na lang natin yung best natin dito or yun nga, i-fix bias natin tapos itong control palitan na lang natin. Kasi kabila nito, napalitan na. Ito walang groove ito or yung wala kang gatla sa loob. Ito meron. Palitan na lang natin, iparehas natin. Okay, ano pa ba gagawin natin? I-baklasin natin to. Tapos i-fix na lang natin.
Isa-isa lang muna. Itong side lang muna yung ginalaw ko or binaklas ko para uh, may preference tayo. Okay? Pero ang gagawin ko rito, hindi ko siya ihalin tulad dito sa may stock. Mas babaan ko pa ng konti. Kasi yung unit na ito is babad sa service to. Kasi nag nagsiservice si Bossing. Sabi nga eh, matagal ko nang kausap to. Ngayon lang nga dinala kasi nga walang tigil yung service nila. Kaya ngayon na sila may oras. Although, iniwan lang nga daw yung service doon eh. Ito dinala para kahit paano daw magawa na. Ngayon, ibababa natin para mas may laban siya kumbaga. Instead na nasa point three, bababa ko siya mga nasa point two five lang. Para hindi siya ganong kainit. Okay, bababa pa natin. Ito guys, ideya lang binibigay ko ah. Pwede nyo pang, pwede nyo namang ikuan yan eh. Pwede nyo namang ibaba pa ng, na as in ibaba talaga. Pwede namang taasan nyo, nasa sa inyo yan. Diba? Diskarte nyo yan kung paano nyo siya dadayain or i-fix yung biasing. Okay, pero sa akin kasi, diskarte ko ay binababaan ko sa konti. twenty-five, twenty-six, okay na ako dun. Diba? Basta, yung lugar or yung unit is ginagamit pang service. Pero kung pang bahay-bahay lang, okay na yun. point three, point four, okay lang yun. Diba? Ito kasi babad do sa service eh. Yan. Ang ginamit natin na bias dito ay, uh, value pala ay two point five six zero. Wala akong kwan eh. Yung pag two point seven na ilalagay ko, mas mataas siya. May mareklamo kayo, mas masyadong mataas naman. Kaya ginawa natin, two K tapos five hundred sixty. Yan, value na ginamit natin dito, two K tapos five hundred sixty. Ang labas niyan is two point five six zero. Diba? two point five six zero. two hundred, ay two hundred, two thousand five hundred sixty or two point five six zero. two point five na lang, sabihin na lang natin, mga ganun. Ayan. Saan ba? Hindi gaano makita. Ayan, oh. Ayan kulay niya para mas makita nyo. Yan, two thousand tapos five hundred sixty. two point five six zero. Ngayon, ito naka-stock pa ito. Naka-stock pa yan, oh. Okay, para may idea kayo. Hmm, yan. Itong design naman na to ay kaiba naman sa ibang mga unit. Kapag, ah, mayroon pa pala isang wala kitang problema. Ito mamaya, ipakita ko sa inyo. Kapag, kapag, ah, ah, umiilaw itong ano, tataka ko bakit umiilaw itong pula. Ay, teka nga lang, pansinin muna natin. Pero sige ah. <laughs> Medyo narattle ako ah. Teka lang, teka lang ah. Kaya pakita ko pa rin sa inyo ah. Pero dapat wala yung ilaw na dilaw niyan ah. Diba? Parang kakaiba yung design nito. Ito yung magiging bias niya oh. Ayan, nasa point two six. Oh. Halos magpo point two six siya. Okay? Ngayon, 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 may nakita akong problema pala. Ngayon ko lang napansin. Ito, lumobo, nabuntit. Ito, to, to.
Tapos ito, nangitim to sa init ah, one point five na three watts. Although working pa naman yan. Ito, nabuntis siya oh. Palitan natin muna ito. Pambihira na yan. Ito pa pala oh. <laughs> Nabuntis oh. Value niyan ay one hundred by one hundred U F. one hundred volts by one hundred U F. Okay, palitan ko muna to. Ito, na nangitim lang pero buo pa. Ay, yung isa, ito lumobo talaga siya oh. Mapapansin nyo, focus ko. Yan oh. Buntis. Ito naman is good pa. Pero ang ginawa ko, pinalitan ko na parehas tapos in-upgrade natin. Imbis na sixty-three volts, ginawa ko siyang one hundred volts na. Okay, ginawa ko siyang one hundred volts yan para mas matibay siya. Diba? Hindi nasasagad yung voltahe. And then ito guys ba, baka sabihin nyo sira na to. Hindi, goods pa to. Na-check ko, goods ito. Okay, yan. Bali, one hundred by one hundred na to dalawa, oh, kaya mas malaki siya. Di baling tumaas yung voltahe, wag lang bumaba. Kasi pag bumaba or sagad, mas mabilis siya lumobo. Okay? Yan na. Pinalitan na natin yan. Dalawa na. Yung isa, tinanggal na rin natin. Ngayon, yan na yan. Nakafix na. two point five six zero ah. two point five six zero. Ngayon, balik natin to. Tapos, proceed tayo sa isa. Okay? Natagalan ako sa paghanap ng one hundred by one hundred. <laughs> Dapat pala, binalik ko na lang sa stock eh. Marami sana akong sixty-three. Okay, di, in-upgrade lang natin siyempre. Uh, kaysa paulit-ulit lang na lulubo kasi nga nasasagad. Okay, so one hundred by one hundred ito. Ayan, ito yung mga sixty-three. Kaya lumubo yan kasi na kwan siya nasasagad. Ngayon, ito, na-fix na rin natin to. two point six zero, two point five six zero. Ayan. Ngayon, ay babalik natin to tapos okay na to eh. Working naman na to eh. Tingin ko ito lang talaga yung problema kung bakit pansin siguro pag tumagal is nawawala-wala yung tunog niya or sabi ni Bossing parang umiinit daw eh. Mari, di ba? Kaya lumobo ng kapasitor. Okay, balik natin to tapos ano ba bang gagawin natin? Palitan pa kaya natin control nito? <laughs> Palitan na lang natin control eh. Nagbitaw na ako ng salita eh. Pero working pa naman sana to. Pero palitan na lang natin. Ito, shortcutin na lang natin yung video kasi gabi na para mas mabilis. Pinalitan ko na. Yung isang side lang yung pinalitan ko. Ito to. Si kanan tong kinabit natin. Galing din sa ibang power amp. Yan. Okay. Pero may groove yan. Yung pag piniit mo is maramdaman mo yung lagatik niya. Tapos pares ten K yan. Hindi ko na pinakita para uh, bumilis lang yung video natin. And then ito yung tinanggal natin. Yung kinabit nila ay ayan no. fifty K na ordinary ito eh. Makikita nyo, fifty K ito. Ayan, yan. fifty K na ordinary. Dito galing yan. <laughs> Kaya tinanggal natin. Hindi tatagal to yung mga ito klaseng control.
Okay, yan, pinalitan na natin yan. Yung may groove na yan ha, yung may groove. Groove kasi tawag ko dun eh. Okay, ngayon, balik natin yung front panel, tapos testing natin. Para matapos na yung vlog natin, binalik ko na. Ayan, nakabalik na yung front panel. Nakatornilyo na to lahat-lahat, pati itong board natin. Ay, naka two twenty na yan, oh. Ngayon, yung dito is nilagyan natin ulit ng sealant. Ininit natin yung glow stick, tapos nilagyan natin ng sealant. Ito, ito ang pinamdikit natin, oh. Ayan, para mas matibay yung capacitor. Kasi once na maalog-alog yan, mapuputol, eh masisira ulit, sayang naman. Yan, pinatibay natin kasi Cavite pa to. Pag once na ibalik ng Cavite to, babiyahe yan, aalog, mapuputol. Yan, tinali na natin din ng maayos. And ito pala, kaya sabi ko kanina parang iba na, naka two twenty pala ito. Dito siya kumuha, oh. Yan, naka two twenty pala yan. Okay, tapos paloob pala yung hangin niya. Oh, paloob nga. Ngayon, naka-on na yan ha, naka two twenty tayo. Naka-play na yung laptop natin. Oh. Ito yung control na pinalitan natin. Yung sa kabilang side is okay pa naman eh. Ayan oh. Okay. Yan na. Hanggang dito na lang ah. Sana nakapagbigay ideya ako sa inyo kung paano eh, bigay ba na ideya? <laughs> Na yung point ko na lang dito is yung kung kwan ba, yung pag-fix bias, tapos yung, yan nga, pag i-upgrade mo yung yung capacitor, di balik tumaas kayo, wag kayong bumaba. Okay? Yan lang, sir ng taga Cavite. Bali, okay na tong IMIX na C A twelve. Sana, sana, oh, naging okay, di ba? Baka mamaya bumalik eh. Eh pala, pagkakuan may problema pa rin. Pero tingin ko yun lang yung problema niya. Okay?